Ngayong araw mga kaisda ay magpapakain tayo ng ating Electric Blue Moscow. Ang ipapakain natin na fish food ay gawang Max Flow one Guppy. Dahil mga kaisda, ilang araw na silang kumakain ng Magna Daphnia at Daphnia Moina ang kanilang pagkain, so pakakain natin sila ng one Guppy na premium quality. So ito ay high protein para sa ating mga fry na Electric Blue Moscow. So tamang-tama sa kanila at pwedeng-pwede nilang kainin ito. Siyempre, hindi lang naman guppy ang pwedeng kumain, lahat ng ornamental fish mga kaisda. Ito ang itsura ng ating one guppy na ipapakain sa ating mga alagang isda. So ito yung sample niyan, one guppy, ito yung packaging niyan mga kaisda, no? At syempre, um, dahil hindi pa naman totally bukas yan, meron ako dito yung mga piniprevious para sa mga nag-o-order dito sa ating TikTok shop. So ito yung one guppy. So ayan ang ipapakain natin sa ating Electric Blue Moscow. Siyempre mga kaisda, sa pagpapakain ng ating fish food na one guppy, dapat tama lang. Kaya nilang ubusin para hindi mapollute yung tubig, tumaas yung ammonia ng tubig at makasama sa ating mga alagang guppy. So ito ay mapapansin nyo mga kaisda, yan. At alam ko na yung attitude ng guppy niyan dahil malakas totally silang kumain, no? Napansin nyo, iba't iba naman yung pagkumain yung ating mga alagang guppy. Merong malakas, merong mahinang kumain. So, tandaan nyo lang mga kaisda ay dapat tama lang yung pagpapakain nyo para hindi mapollute yung ating tubig at hindi magkasakit yung ating mga alagang guppy. Yan mga kaisda, mauubos na nila yan hanggang kinabukasan mga kaisda. So kinabukasan, magpapakain ulit tayo para tuloy-tuloy yung fish food na kinakain nila, no? At mabilis lumaki, no? Yung ating mga alagang Electric Blue Moscow. So ayun lang mga kaisda, ito yung fish food na pinapakain natin sa ating Electric Blue Moscow.